Ibinunyag ang bagong patakaran ng LTO na maaring magpabayad sa iyo ng P5,000. Improvised plates? Baka gusto mong mag-isip ng dalawang beses. Narito ang kailangan mong malaman. Simula Nobyembre 1, opisyal nang ipinagbabawal ng Land Transportation Office ang lahat ng pansamantala o improvised license plates sa mga sasakyan. Kung mahuli kang gumagamit ng isa, haharap ka sa matinding 5,000 pisong multa. Walang eksepsyon. Sinasabi ng LTO na ang hakbang na ito ay dahil sa mga alalahanin sa seguridad, lalo na sa mga improvised plates na minsan ay ginagamit sa mga krimen tulad ng pagnanakaw ng sasakyan. Ang magandang balita, tinitiyak ng ahensya na mayroon ng sapat na supply ng mga opisyal na plaka para sa lahat, kaya wala nang dahilan para sa mga pansamantalang solusyon. Kung hindi mo pa nakukuha ang iyong opisyal na plaka, siguraduhing makipag-ugnayan sa iyong dealer o sa LTO sa lalong madaling panahon. Tandaan, magsisimula ang bagong patakaran sa Nobyembre 1, kaya palitan na ang mga pansamantalang plaka ngayon, iwasan ang multa at manatiling ligtas sa kalsada.